Hello guys, good afternoon. Dito ako sa bukid. Tignan nyo itong aking palayan, oh. Sirang-sira. Oh. Sirang-sira. Dahil sa ulan ng ulan. Hmm. Nahiga na, oh. Ayan. Ang pangit ng ano niya. Oh. Konti ang anihin. Oh. Walang laman. Ay, ano kayang aanihin dito? Sirang-sira. Kumpleto naman sa abono. Yung urea, triple fourteen, sixteen twenty. Ang mahal-mahal ng abono, pero ang pangit. Tapos, yung pag-spray na tap, top one, uh, chicks, uh, armory. Kasi ulan ng ulan, kaya yun, nasira. Sira ang palay ngayon. Wala tayong magagawa. Kasi nga, panahon ng tag-ulan. Hmm. Wala. Walang maaani hanggang doon, ganito. Ewan kung may ano dito. Kung may twenty kaban. Mamaya na yata. <clears throat> Um, haharbisin. Hmm, ang papangit oh. Ito ang sakit ng sakit ng palay ngayon. Hmm. Ang itim-itim, itim-itim. Hmm. Ang mamahal pa naman ng abono, ng spray, gamot sa ano, sa palay. Tapos walang masyadong naaani. Kaya wala tayong magagawa. Gumagastos tayo ng hindi masyadong umaani. Sarap ng hangin dito sa bukid.
Ang iitim. Parang, oh, kahit lapitan mo, ganon din. Hmm. Walang laman. Ay, Diyos ko. May kakainin pa kaya kami nito? Hmm, puro ganyan, oh. Hmm, walang kalaman-laman. Bayan, bayan. <laughs> Ang pangit ng palay. Wala kaming kakainin pag, pag puro ganito. Hmm, gumastos ka na nga sa pagtatanim. Tapos wala kang maani. Broke na naman ang ano, ang mga farmers. Gumagastos na lang kami. Sana yung ginastos namin binili na lang ng ng bigas. Wala pang hirap. Di ka palugi. Hmm. Halos lahat ganito. Nakakaano. Hmm. Bayad. Hmm. Nakakadismaya. Walang, walang laman ang ano niya. Oh. Hmm. Mm, Diyos ko, paano na kaya ang mga farmers? Gawa kasi ng ulan ng ulan. Kaya ganyan. O, mamulot pa ako ng kahoy, oh. Para may panggatong. Yan ang buhay probinsya. May libre na akong pangluto. Kaya lang walang libreng bigas. Hmm. Sayang ang tanim namin. Walang kalaman-laman. Parang ang ganda pag malayo, pero pag nilapitan. Ah, oh. Hmm. Diyos ko. Nakakaunsyami. Ba naman to? Hmm.
Hmm, ganda na, sarap ng hangin dito. Sariwang hangin dito sa probinsya. Hmm, may mga bata pa doon, oh. Sa may ano, puno. Hmm. Ano ba yan? Nakakadismaya naman. May aanihin pa kaya yan? Hmm. Lahat ganito naman. Walang laman. Hmm. Sakit ng mga palay kasi ulan ng ulan. Hmm. Hmm. Saan na yung kamay ko? May, wala na. Wala na yung ano, grasshopper na. Ayun. Hmm. Sa kamay ko. Hmm. Eh, saan na? Gumagapang.
Helena! Ayun, si Elena! Helena, Helena. Helena, may H.
Thanks for watching, guys. Thank you, thank you for watching. Ahlys Thom. Please don't don't forget to subscribe, like, and comments para sa aking next video ay updated kayo at matik makikita nyo na pag may next upload na naman ako. Shinare ko itong aking palayan. Parang ang gandang tignan, pero pag nilapitan mo, walang laman yung ano niya, nakakadismaya. <laughs> Wala ka, lugi na namin, nalugi na naman kaming farmers dahil sa ulan ng ulan. Sige guys, bye. Thank you, thank you for watching. Bye.